Yes, good morning, guys. Ayan. Dito tayo ngayon sa dagat. Napakakalmado ng dagat. Yan. Wala pang araw. Sa ano ito, guys. Hinantay natin, guys, ang paglabas ng araw. Bukang liwayway. Yan. Sa dagat, guys. Mag-ano tayo? Huli tayo, guys, ng isda. Ano kita, guys, magsagom kita, guys, magsagom. Guys, sa dagat tayo, guys. Ito kami ni tatay. Magsagom, guys, magsagom. Yan. Maaga pa. Ito yung lambat, guys. <laughs> Masyado pang makita dahil maaga pa eh. Yan. Yan, lambat, guys. Tayo sa dagat, guys. Ayan. Yan. Tingnan natin yung ilaw. Para natural lang. Pag umaga, guys, kalmado ang dagat. Yan. Kunin natin ang lambat. Birahin natin, guys. Ito ang buhay, guys, ng mga mangingisda. Ha? Punta tayo ng Oh. Ha? Yan, kasama ko si tatay. Mangisda kami, guys. Para fresh. Fresh ang huli. Alulong ng aso. Yan, guys, ganda talaga ng nature, guys. Kalmado. Yan. Maya-maya, guys, ha. Ang lambat, guys. Huli tayo ng isda, guys. Mandakop kita, guys, mandakop. Okay, ay. Hindi pa masyadong makita dahil medyo hindi pa maliwanag masyado. Ito, guys, ang aking lupang sinilangan. Ayan. Yung jellyfish. Masyadong makita. Maya-maya, guys. Good morning. This is Ray Ignacio. See you.